Good morning mga kabikers. Tanghali na mga kabikers. Time check seven twenty-nine. Dito pa tayo sa proper ng Iriga. Going to Nabua tayo mga kabikers. Imi-meet natin sila si Kuya Ramel at si Bro Clinton. Di pa natin alam kung saan tayo pupunta. Si Kuya Ramel na ang bahala nito. Sana hindi tayo maabot ng ulan mga kabikers. Medyo makakulimlim ang panahon natin ngayon. Papulanggi daw tayo mga kabikers. Dito pa tayo sa proper ng Nabua. Time check eight zero three. Tanghali ng kabikers, buti na lang walang init. Traffic mga kabikers. May ginawang kalsada dito mga, mga kabikers, kaya traffic. Ang kikinis pa ng kalsada mga kabikers, binubutasan na. Ganun ka-advance ang engineering sa Pilipinas mga kabikers. Hindi pa nasisira, sirain na. Unahan na agad. <laughs> Ha? Ganun tumadaw niya, nararam mo. Oo. Baha. Baha. Iyan o. Boulevard.
Yan o. Boulevard ah. Bato Boulevard. Oh bro. Saan pa kaya to? Hanggang dulo na? Di pa, no? Ganda pala dito ah. Ganda pala dito mga kabikers. First time pa tayong nakapunta dito. Bato Boulevard. Welcome to Bato Boulevard. Saan naman kaya sila pupunta? Yun oh. Bato Boulevard mga kabikers. Sarap dito mag-jogging pag umaga. Kahit bike-bike lang, pwede na rin. Pagtiyagaan. Tamang exercise lang. Kitang-kita ang buong Bato Lake mga kabikers. Yun oh. Daan man tayo sa simbahan mga kabikers.
Palabas na tayo ng highway mga kabikers. Pakanan dyan, Paligaspi, pakaliwa, Panaga. Yan, diretso tayo mga kabikers. Yan o. Pasok tayo dito mga kabikers. Yan o. Release pala mga kabikers. Mukhang maganda itong napasukan natin bro ah. Mukhang maganda.
Presko pa.
Malamig na malamig.
Presko, walang sasakyan.
Walang sasakyan.
May aso.
Aso. <laughs> Aso kalaban. <laughs> Mukhang nagpatibok ng ating puso yun bro ah.
Walang sasakyan. Presko, pero may aso.
Mukhang nakatingala yan bro ah.
Ha?
Mukhang nakatingala.
Eh,
Yun oh. Maiksi lang naman.
baba-baba yan, bro.
Yan oh. Ahon is real.
Malaki pala yun.
Sagad lang ng eleven bro. Easy lang easy. Preskong presko. Preskong presko. Sarap magbike dito ha. Sarap mag-exercise. Pero pag madaling araw ka dito, kuyuwin ka ng maraming aso. Kapresko ng hangin ay. Nakakatanggal ng ano, bagot. Sabi ko, rough road. Oh. Sarap magtampisaw. Sarap magbike. Sarap road. <laughs>
Pero hindi naman masyado itong rough road kaysa doon sa napuntahan natin ng ano.
Amo, hindi ito masyado, hindi masakit.
Eh, dito unahan, meron pa. Mas masakit-sakit sa unahan.
Mahababang rough road pala ito mga kabikers. Halos isang kilometro din. Ah, sakit.
Rough road is real. Binudol na naman ako ni, ni, ni Brooklynton. Mukhang wala na oh. May nakikita na akong simento. Simentado na. Iyan oh. Sa wakas. Natapos din yung pagtitiis sa rough road. Ah, sarap ng simoy ng hangin. Super fresh air. Ganda dito mga kabikers. Lawak ng mga palayan. Dito na tayo sa bandang Iriga mga kabikers. Bulahan natin mga kabikers. Paahon pala kabikers oh. six point two lang sagad mga kabikers. Kanan, kanan. Pabuhi ba, pabuhi.
Nandiyan pa kayong ulan, oh.
Wala yan, malayo pa yan. Alas dose pa yun. Rough road. Papuntang dam daw to. Dam ng Iriga. Yan yung binitawan nung ba. Daming malaking puno dito mga kabikers. Yun oh. Ano meron dito? Kakatakot. Woo! Dito pala yung dam ng Iriga. Water dam. Yun oh. Dito tayo sa dam ng Iriga mga kabikers. Nakakalula. Yun oh.
Nakakalula.
Wow!
<laughs> Parang, parang masa...
Nakakalo, nakakalula yung tunog ng tubig. Agos pa lang na.
Ano man yung kuya? Ano man yung mga net?
Ayan, nilalagay pag lumalalim yung tubig, bumabaw kasi. Panghuli ng isda yan. Ayan yun, may huli kaya pinag...
Tara, let's go. Let's go mga kabikers. Trail mga kabikers, trail.
Huli tayo na yung Clinton nila.
Kaya nga eh. Porque rigid ako, binugbog na naman ako dito.
Dinadaan talaga tayo dito sa mga ano.
Dito pala pinapalusot ang tubig kuya, no?
Yung, pag, pag sinara yung dito sa gilid na ano, yung malaki na saan dito yung papasok yung tubig. Pag sinara naman yung tatlong maliit, walang tubig na dadaan dito. Parang binudol tayo ni Clinton nito ha.
Kaya minsan napaisip na tuloy akong magbibili na lang ng suspension airport. <laughs>
Adi kaya, adi kaya nag-uuna, ayan sa binudol kami, dakali kong sara nila, dadako.
Mukhang putik nga. Ganda ah. <laughs> Si Bro Clinton ang nambubudol.
Budol pa.
Ganda itong dinaanan natin bro ah. Mukhang may challenge nga talaga. Kung sawa na sa highway dito. Lusong ka bikers. Napakalamig ang simoy ng hangin. Ilang krisil ba to, kuya? Ilang krisil? Krisil, nakaryo. Yun o. Balik na tayo ng highway mga kabikers. Papuntang Iriga proper. Yun o. Saan man dito?
Hello, shout out
Hindi inaubos-ubos na yung video. No? Mga mekaniko sa Jamsis, oh. Parang Miguel, oh. May inayos. Dito na kayo magpa-repair. Ito si Bro Clinton, magpa-repair daw to eh. Anong problema nito, bro? Mukhang magpapalit ng bagong buong bike. <laughs> Ang problema nito, magpapalit ng bagong bike.